Alas tres ng hapon, linggo ng buwan ng Marso, nang magsagawa ang distrito ng Quezon West ng CLEAN up drive activity sa Barangay Pulo, San Antonio, Quezon. Ito ay sa pagkakaisa ng mga kaanib mula sa iba't ibang lokal na bumubuo sa distrito ng Quezon West at sa pangunguna ng lokal ng San Antonio. Hindi alintana ng mga kaanib ang init ng araw, bawat isa ay may daladalang cleaning materials. Ayon sa puno ng barangay, isang malaking biyaya niya na barangay nila ang napiling pagdausan ng naturang programa. At ayon naman sa mga kaanib, hindi sila titigil sa pakikipagkaisa sa mga programang inilulunsad ng pamamahala sa loob ng iglesia. Mula po dito sa San Antonio, Quezon, ako si Leslie Ann Dimaano para sa Iglesia ni Cristo News Network.